Hello guys, good day. Kumusta po kayo? For today's vlog, magluluto tayo ng sinigang na baboy. Ito po yung buntot, yung upper part. Ito po ang ating mga ingredients. Bawang, sibuyas, at saka kamatis. Ayan po. Ayan, pitpitin ko lang po ang bawang. Ganito po ginagawa ko sa sinigang. Nilalagyan ko siya ng bawang. Kung ayaw nyo lagyan, nasa sa inyo na po yan. Pero ako, naglalagay po ako. Ating sibuyas. Hiwain din natin ang ating kamatis. Ito po ang mga ilalagay nating gulay niya. Talong, okra, siling pula na panigang, sitaw, kangkong. Sa ating kaserola, naglagay na ako kanina ng vegetables oil. Ayan po, ilagay na po natin ang aromatics, bawang at sibuyas. Ayan. Medyo luto na po ang ating sibuyas at bawang. Ilagay na po natin ang ating kamatis. Ganito pag nagluluto ako ng sinigang, ginigisa ko muna yung mga aromatics saka yung kamatis bago ko isunod yung karne. Yan po, pag medyo malambot na ang ating kamatis, ilagay na po natin ang ating buntot ng baboy. Ayan. Maglagay po tayo ng asin, pampalasa niya. Maglagay na lang tayo ng konting patis. Ayan po, para manok ang lasa niya. Lagay na po tayo ng tubig. Hugas bigas po ang gagamitin natin dito. Mas masarap ang lasa ng sabaw pag hugas bigas ang gagamitin. Malambot na siya, pwede natin maglagay ng mga gulay. Lagyan natin natin ating sitaw, talong at okra, ng siling panigang. Takpan po lang natin. Be sure po na hindi natin i-overcook ang mga gulay. Maglagay na po tayo ng tamarind powder. Yan po. Mm, bango. Masarap nito. Sinigang na buntot ng baboy. Lagay na rin po natin itong talbos ng kangkong. Ayan.